Good morning guys. Ngayong umaga, no, bali update tayo rito sa ibon natin na naandito. So ayan po. Ayun yung babae natin kumakain. So ayun yung daddy natin o yung lalaki sa ano. So ayan po. Kita nyo po guys. Ayun. Isa na lang yung iniitlogan niya. So hindi ko kasi agad yan nagawa ng video. So kahapon pala eh tawag rito, may basag yung itlog niyan. So hindi ko alam kung ano problema nito magpares na to. So ayan, kung nakakita niyo yung lalaki, ayan, oh, parang tinutok-tok-tok-tok niya yung itlog niya. Ay plano ata ulit babasagin. So hindi ko alam kung ano ang problema nito at pang ilang itlog na yan na hindi magtuloy-tuloy yung ano nila, paglilimlim at pagka ano nga, kundi ayun, oh, ayan, parang babasagin. So yung kahapon na nakuha ko may crack eh. So ito eh, plano ko kukunin ko na lang din kaysa mabasag pa ng tuluyan. So guys, sa nakakapanood nito, no, comment naman po kayo sa mga nakakapanood na nag-aalaga rin ng ganito kung ano yung malimit na nagiging problema. Kasi kung ang problema po nito, kung sasabihin nyo sa akin ay itong kulungan nila na kesyo nagagalaw o na ano, eh bakit naman po yung dating nakalagay rito na nanay nila o yung matanda akong breeder na nilipat ko lang dun sa kabila, kasi nga sila ang ipinalit ko rito nung time na nagmi-mating na sila, eh bakit hindi sila makapagpapisa? Eh actually pang-apat na limlima na nila yan na hindi nagtutuloy po yung mga itlog na inaano nila, inilalabas. So yun po ang ano natin. So hindi ko alam kung ano o kailangan ba na ilipat ko sila ng ibang lugar o ano yung style na pwede natin para magtuloy yung paglimlim nila o pagbi-breed. So guys, comment lang po. Antayin ko po yung ano nyo para malaman natin kung ano yung pwede natin gawing adjustment dito sa alaga natin. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching po at lagi lang po yung suportahan yung aking FB page, Kuya George Clowney po, at YouTube channel. So happy bird keeping!